Nag-uwian minsan pa Batangas mula Quezon City ang interior designer na si Rachel Cacao. Sasakay siya sa North Avenue Station patungong Taft Avenue, lilipat sa L R T EDSA hanggang sa makababa sa Buendia kung nasaan ang sakayan ng mga bus. Pero minsan, di na raw naaabutan ni Rachel ang tren sa North Avenue na alas nuwebe trenta ng gabi ang last trip. Kaya laking tuwa niya na palalawigin ng isang oras ang biyahe sa M R T three. Ayon sa Transportation Department, posibleng sa susunod na linggo ipatupad ang mas pinahabang biyahe ng tren.
Sa amin, it's uh, convenient para sa aming mga taga-probinsya lalo na makaabot kami sa bus namin papunta sa aming hometown.
Dito sa North Avenue Station sa Quezon City, nine thirty p m ang last trip ng mga tren. Ibig sabihin, magiging alas diyes trenta ng gabi na ang huling biyahe, oras na mapatupad ang extension. Samantala, sa kabilang dulo naman o sa Taft Station, magiging lagpas alas onse ng gabi na ang last trip. Plano rin ng D O T R na magdagdag ng isang train set na kayang isakay ang higit isang libong pasahero. Ikinatuwa yan ng ilang commuter gaya na lang ng travel agent na si Kyle De Macali na madalas inaabutan ng rush hour.
Kung maglalagyan sila ng ba- maglalagay sila ng bagong bagon, um, mas maganda siya kasi at least mas um, mas mabilis yung biyahe at saka mas mas continuous yung flow ng mga commuters.
Matapos inspeksyonin ang mga tren nitong Lunes, nangako si Transportation Secretary Vince Dizon na gawing mas mabilis ang pila sa mga estasyon at isaayos ang galawan ng mga pasahero. Isa sa mga binisita ng kalihim ang Taft Station kung saan may nasirang escalator kamakailan at maraming pasahero ang nasugatan. Bagay na naging mitya ng pagkakasibak sa pwesto ni M R T three General Manager Oscar Bongon. Ayon kay Dizon, di niya ikinatuwa ang aniyay mabagal na pagtugon ng M R T three Management sa nasirang escalator na inabot ng tatlong araw bago maayos.
Kung hindi pa ako tumawag, kung hindi pa ako nagsabi, dapat yon nagkukusa ang ating mga kawani na sila mismo naiisip nila na hindi ito pwedeng maghintay. Kailangan po mabilis tayong umaksyon kasi yung konting delay, yung konting aberya, ap, napakalaki po ng, napakalaki po ng hirap na idudulot nito sa ating mga kababayan.
Sabi ng D O T R, nagsumite na si Dizon ang rekomendasyon kapalit ni Bongon at hinihintay na lang ang tugon ng palasyo. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.